Hello guys, magandang gabi. Uh, it's me again, Kamote Ka T V. Don't forget to subscribe sa YouTube channel ko. And sasagutin lang natin comment dito ni Kuya. And yun lang. Sagutin natin at sana makatulong sa kanya. Uh, yung experience daw niya is dati siyang ano, construction sa Pilipinas. And gusto niya mag-apply sa, wala siyang experience sa housekeeping and yun. Gusto niya mag-apply housekeeping sa Macau. And actually guys, pwede naman siya doon mag, uh, mag-apply. Kaso nga lang, kailangan niya lagyan ng experience yung ano niya, yung resume niya. Lagyan ng experience na housekeeping. Sa Macau naman kasi, uh, ano eh, hindi naman mahigpit doon. Wala ka nang, hindi na sila naghahanap ng mga certificate of uh, employment, mga ganon. Hindi sila naghanap ng mga ano mo. Basta makita lang resume mo na may experience ka doon, goods na sa kanila yon. And lagyan mo ng yung resume mo ng cleaner, housekeeping, uh, lahat ng experience na gusto mo ilagay mo doon. Gawa-gawa ka na lang kung saan. Dapat tandaan mo yan ha. Huwag kang maglalagay doon ng pag sa interview, kalimutan mo. Ibig sabihin, nagsisinungaling ka. Lagyan mo doon ng ano, lagyan mo ng ng housekeeping sa resume mo, dapat tandaan mo. Tandaan mo yung year, yung months, diba? Kung ilang years ka doon experience mo, tandaan mo lang yon. Kahit magawa-gawa ka. Ganon. Ganon sa mga, mga applicant doon. Yung iba nga, wala talagang experience. Ka-graduate lang. Diba? Pumunta na doon. Ma- ano ka naman, pag nag-start ka naman doon ng trabaho, tuturuan ka naman. May mga Pilipino ka doon mga kasama. Malabo yung mga malabo yung mag, magtrabaho ka doon sa Macau tapos wala kang kasamang Pilipino, mag-isa ka lang. Bihira lang mangyari yun. Once in a blue moon lang yan eh. Mangyari na wala kang kasamang Pilipino. Mostly talaga may kasama kang Pilipino doon. Tuturuan ka naman nila kahit di mo alam eh. Okay lang yun. Importante doon makapasok ka. Pag nakapasok, nakapasok ka na, goods na yun. Yan. Ah... Uh, experience, walang problema yan. No experience. Kasi ako dati, wala namang experience eh. Wala experience pero nakapasok ako sa trabaho. Sinabi ko lang mayroon, nilagyan ko yung resume ko. Sabi ko may housekeeping akong experience. Pero sabi ko, Iba naman kasi sa Pilipinas, tsaka dito sa Macau. Willing naman ako mag-training, sabi mo. Willing to learn. Uh, I'm a fast learner. I'm flexible and hardworking. Oh, di ba?
Gago!
Pag sinabi mo yun, sasabihin ng Intsik, wow, very good ah. Okay, okay. Tomorrow you can start. Oh, di ba? Ang ganun. Dapat ano ka lagi. Think positive. Kahit wala kang alam, alam mo lahat. Isa kang, pag nandun ka sa Macau, mag-apply ka, sabihin mo la, lagi kang ano, dapat uh, think positive. Yung utak mo malikot, maano, ma, parang powerful ka lahat, alam mo. <laughs> Makapasa lang, eh, pag nandun ka na sa trabaho, pasok ka na, hindi, doon mo na ano, wala ka na lang alam. Turuan ka man naman, tuturuan ka naman nila. Yan lang yung ano, yan lang goods lang. May mga Pilipino naman tayo mababait dyan. Pag nasa trabaho, tuturuan ka naman. Huwag ka lang din mag ano, huwag ka lang din mag, kahit alam mo, dapat humble ka pa rin. Susunod ka pa rin sa mga luma. Pangit yun yung pagkabago-bago mo lang, puro ano ka. Ikaw pa yung mas marunong sa, ba- sa luma. Dapat pag tuturuan ka, tanggapin mo. Kahit alam mo yung gagawin, paturo ka pa rin. Diba? Hindi yung nagmamarunong ka lagi. O, diba? Bubugbugin ka dun sa ano, sa trabaho. Pagagalitan ka, imbis, imbis magkasundo kayo, mag-away pa kayo doon kasi nga, ikaw tinuturuan, nagmamarunong ka, mas marunong ka pa eh. Ayaw mo sumunod eh. Dapat wag ganun. Pangit yun. Dapat ikaw yung bago, mag-a-adjust ka. Hindi yung, hindi yung luma yung nag-a-adjust sa'yo. Ikaw dapat pagpakumbaba, ikaw yung luma, ikaw dapat makikisama, hindi sila yung makikisama sa'yo. Yun yun. Karamihan kasi ganun eh. Hindi, may katrabaho ko before na ganun, na ayaw nung tinuturuan, bago lang siya. Eh, tinamad na kami magturo. Ayun. Alam mo nangyari sa kanya? Hindi pa natapos yung, siguro one month lang siya doon. Hindi na siya pinakontinue. Kinat na yung ano niya, kuta niya. Eh, wala eh. Lagi nagmamarunong eh. Tinuturuan namin ayaw sumunod. Kala naman niya yung tinuturo namin sa kanya is, ano eh, ah, hindi tama. Tsaka siguro iniisip niya na kaya inuutusan siya dahil, ano eh, dahil ayaw na namin magtrabaho, gusto namin siya patrabahuin, ganun. Hindi ah. Tinuturuan namin para matuto sa trabaho, mga gagawin. Alam naman pagdating mo doon, bago pa lang, alam mo na lahat-lahat gagawin mo. Hindi ganun. Malabo mangyari yun.
Di mo pa nga alam yung area doon eh. Tapos pag feeling mo, alam mo na lahat. Sinong gaganahan magturo sa'yo pag ganun? Yun lang guys, uh, uh, sir, sana katulong sa yung advice ko sa'yo. Okay lang yan kahit walang experience. Lusutan mo muna yung immigration sa Pilipinas. Yun yun. Pag nakalusot ka na, goods na yun, paparte ka na sa Macau. Yan lang so much, uh, sir, sa pag-comment. Uh, ingat po lagi. God bless. Thank you po.